Hello mga auntie, kumusta? Tara, samahan niyo po ako maglinis ngayon sa fridge kasi bali Sabado ngayon kaya hindi hassle yung trabaho ko. Bali lahat ng araw is may ginagawa ko o may trabaho or naka-schedule na siya lahat. So ngayon Sabado, fridge lang. Tsaka sa lahat ng kwarto, salon, sala, hallway, eh fix-fix lang yan ngayon. Kaya tara! At saka magaan lang din naman pag ikaw lang ang mag-isa kasi nga nakakaya mo lahat. Kahit nga wala kang kasama, okay lang din naman. At least, mas okay na yung wala kang kasama kasi yung utak mo is talagang, utak mo is wala na mag interrupt sa'yo. So, nakafocus ka lang sa schedule mo ngayon. Kumbaga, walang manggugulo ba? Eh, siya nga po pala mga auntie is marami nagtatanong sa akin kung ano ba talaga ang mas maganda. Yung may kasama ka sa loob ng bahay o yung ikaw lang mag-isa sa loob ng bahay ng amo mo. So siguro para sa akin ano, ang disadvantage lang nun ng ikaw lang mag-isa is yung wala kang kasama nga talaga, ni kumain, hindi ka makakain ng maayos kasi pangit kasi pag wala kang kasama. At saka kumbaga wala kang kachismisan talaga, literal. Tapos lahat ng utos is sa'yo talaga kasi ikaw nga lang naman talaga mag-isa sa bahay ng amo mo. Kung pwede lang siguro no, tatlo-tatluhin na yung katawan mo, pero ikaw nga, ikaw lang mag-isa, eh, wala kang magagawa. Utos dito, utos doon, pagod dito, pagod doon. Kaya yan ang disadvantage ng ikaw lang mag-isa. Pero pag dalawa naman kayo o tatlo, malabo rin kasi nga ano, nag-aaway kayo, may inggitan na nagaganap. May inggitan, ano pa, yung sipsip dito, sipsip doon ka. Siguro mas prefer pa yung ikaw lang mag-isa, kahit ikaw lang kakain mag-isa is wala kang kaaway. At least yung amo mo lang ang kaaway mo. At least kahit papaano eh, kung kaaway mo naman yung amo mo eh, hindi ka lang magsalita sa kanya. Basta wag ka lang sasagot din sa kanya. At least okay na yun kaysa yung dalawa naman kayo, tatlo eh, nagbubugbugan kayo sa loob ng bahay. Kaya pangit din ng ganun. At saka nga may nakita din ako sa ano, sa isang post, ano, nag-aaway sila kasi nga dahil lang sa hugasin na plato. Kaya yan. At saka mabalik tayo dito mga auntie, tinatapon ko na lahat ng mga pagkain kasi nga 1 week na po to dito sa fridge. Siguro kung malapit lang dito yung Africa, ano, binigay ko na to sa kanila. Eh, yung, syempre, hindi naman ganito yung ibibigay ko, yung bagong-bago pa lang ba. At saka kumain na rin ako dyan mga auntie kasi nga nagugutom ako. Ilang oras ako nagtatrabaho kaya yan, kumain na rin ako para at least ipagpatuloy na naman yung trabaho ko. Kailangan natin kumain para hindi magkasakit, eh, wala tayong nanay dito. Kumbaga, bawal magkasakit dito sa bansang sinilangan. Hindi, ay hindi pala bansang sinilangan, bansang silangan pala. <laughs> So, yun lang. Bye!